Saan yung lumayag sir?
Alin?
Ito, lapit mo dito. Kaya mo dito ano, itong tinanggal ko. Ikatamad naman itong video ko na to.
Vlogger ka nga pala, no? Ito nga po pala vlogger si... Ano pangalan niyo po?
Policarpio. Magtanggol.
Policarpio Eden.
Magtanggol.
Magtanggol.
So, tanggalin na natin yung ating ano, yung sticker ng ating acrylic.
Ano po yung mga tinatanggal natin dyan?
Tinatanggal natin yung ano, yung mga bukol-bukol, yung mga cyst.
Yung mga bukol-bukol.
Parang ganito.
Uy, galing ah. Yun pala yun eh. So, anong tawag nga pala dito sa material na to?
Ito po yung tinatawag na acrylic.
Acrylic. Ah, ito.
Acrylic clear. Mga clear.
Clear na acrylic.
Acrylic. Clear na acrylic.
Ganda. Stig yan ah.
So kaya dito natin tinanggalan to ng ano para iwas gas-gas. Kung may gas-gas man siya sa loob, wala tayong magagawa kasi factory ano yun. So ito
Tapos ito, anong para saan to mga to?
para yan sa ano, sa kibido.
Ang kaibido? Anong kaibido?
So yan ang hirap sa inyo, architect ka, nag-aral ka pero di mo alam ang kibido. Talo ka sa...
Galit ka? Galit ka?
Hindi ako galit.
<laughs> Hindi ka galit.
Hindi mo alam yung kibido?
<laughs> Papaliwanag lang.
Yan yung binto natin.
Uy, parang ang sarap magpilas niyan ah.
Isama mo naman ako. Paano ako makilala niyan bilang isang vlogger? <laughs> Si ate na ito, si ate.
Dito vlogger talaga to te. Ito yung vlogger na konti pa lang ang follower.
Ito yung vlogger na walang followers.
<laughs>
Ayan na. Bubuksan ko na.
Ayun na.
Sir, gusto mo pumalo na eh.
Wow. Lupit ah.
<laughs> Baka gusto mo pumalo.
<laughs> Kung gusto mo pumalo, pumalo ka lang.
Wow!
<laughs>
Okay, walang gas-gas yan ha.
Ganda!
Oh.
Uy.
Maganda talaga pag ganitong hinges.
Solid.
Kasi na-adjust mo eh.
Ang ganda tingnan din.
Ay, ito pa, ito pa. Teka, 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 teka.
Oh, legit na yung ay, naku, ito.
Excuse me, excuse me.
Napaka-transparent.
Akin na, akin na to.
Uy.
Excuse me. Excuse me.
Hindi mo pa, no?
Excuse me.
Ang ganda pa dito sa gilid. Kitang-kita agad.
Di maganda sir ito sir, ang ano sir oh.
Ano kaya maganda kung ilawan siya, no?
Sir.
Dito, oh.
Kulay blue. Blue talaga iba iba.
Dito sa gitna, oh. Bubutasan para sa ilaw.
Sir, ganda yung bilog kaysa dun.
Anong bilog?
Ah, hinges? Oo nga no. Nagpa-design din yung bilog.
Stainless talaga maganda gamitin dyan.
Hindi, maganda dito kasi may sticker naman si boss. Yung sticker ng ano niya, yung YouTube channel niya. Ilagay niya dito yung sticker niya.
Mm.
Dito yung sticker.
Ah, bali magko-collab kayo ni Master Chuk.
Ay, hindi.
Di ba, meron ka rin vlogger ka, di ba?
Oh, pero mas sikat ako, mas marami followers noon.
Ah, mas marami kang followers kaysa eh,
Kita ang followers ko dyan, ilan lang sa kanya, million. <laughs> Hindi, baka pwede mo ako suportahan din sa ano, sa www.web.tv.gilbert. Ay. Ito na, ngayon na yung loob.
ang final.
Mas maganda sa ito kung may kulay ito, kung hindi siya clear, no?
Iba-iba kulay, no?
Hindi.
Assorted.
Yung ano, yung kahit gray.
Di, ang ganda nga, iba-iba kulay.
O kaya ano, basta may kulay lang siya.
Hindi transparent.
Kita ba?
Kaya nga, iba-iba kulay. Pwede naman yan eh. Pwede naman magpalit si Master Chuk yan. Sa ano lang naman yan eh.
Hmm?
Sa Shopee lang naman nabili nito.
Ito, linawin ko lang ha, ito lang yung binili namin sa Shopee, hindi namin kaya, wala kaming machine. Pero ito, kami nagfabricate nito, ito.
Ah.
Kami gumawa nito. Baka sabihin nila, baka sabihin nila, Shopee, sikat yung Shopee.
Hindi, ano, hindi galing sa Temu.
Hindi.
Ah, hindi. Galing ng pagkagawa ng ano dito.
Hindi, kasi ito kasi yung...
Paano yan? Hindi. Tanggalin mo muna to. Ito. Clear mo muna lahat. Huwag kang excited.
<laughs>
Ipakita mo nga sa akin paano.
Dito muna.
Paano?
Ito kasi may pumapasok na alikabok.
Ah, dito. Ah, kasi to may awang nga to.
Oo. Oo. Hindi ito, hindi request ni boss. Ito.
Ah, dito.
Oh. Pagbukas mong ganyan, sa ano, may ano siya sa lisi.
Oh, wow.
Mm. Tapos pakita mo mukha ko. Ito mukha ko. Wow!
Wow.
Okay, terminal.
<laughs>